Ito mga kapogi, oh, mayroon na naman si Chef karneng baka, oh. Pinapalo-palo niya muna mga kapogi yung ano, pagluluto niya ng baka. Tapos linagyan niya ng ano yung pintura. <laughs> Ano yata yun, Star Margarine mga kapogi, ano. Tapos rinol niya, tinali. Tapos, ayun, pinrito. Yung mga pangrekado niya, oh. Tapos naggawa siya ng sauce mga kapogi, oh. Ay, mukhang masarap, oh. Grabe, anong luto kaya ito ni Chef? <clears throat> Galing, oh. Tapos meron siyang giniling, tapos linagay niya dyan sa isang plastic. Lagi siyang ano mga kapogi, kapag nagluto, meron siyang laging may cheese na ginadgad siya dyan. Ayan, pinatong niya sa ibabaw. Oy, ayos na oh. Ah, mukhang masarap na rin oh. Yan oh, in-steam niya mga kapogi. Wow! Grabe.